Hello, good morning guys. Nandito ako sa likod bahay namin. Ayan, mayroong mga tanim na halaman dito. Yan yung atis, tanim ko pa yan. Meron din namang yang papaya, ayan, nakikita nyo. Tanim ko pa yan. Ayan, ang taas na niya. And ito, meron ditong dahon sili. Actually, mga tubo lang to dito eh. Hindi ko naman siya sadyang tinanim. Nakita ko na lang siya, meron ng mga ganitong tumubo dito. Panglagay ito sa mga sabaw-sabaw, sa isda, hipon. Yan. At yun nga ang gagawin ko, manguha ako ng dahon ng sili panglagay sa hipon. Yan. Para sa aming lunch. Diba? Ang ganda kapag meron kang tanim sa iyong bakuran. Hindi mo na bibilhin sa bayan. Malaking tipid na yun. Asan na yung lalagyan ko? Ayun, doon. Diba? Yan, dahon sili pa. Kuha pa ako ng madaming dahon sili. Para marami din yung gulay. Meron na akong naitabi doon na sitaw. Lalagyan ko din siya ng sitaw. Ayan. Ito naman ay rambutan. Tama ba? Rambutan? Tanim ko din yan. Ang taas-taas na. Siguro mga four years, if I'm not mistaken. Four years na yan. Ang taas na niya. Yan. And meron din ditong ilang piraso ng ano, sitaw. Ayan. Hindi ko to tanim. Tanim to ng aking kumare. Masipag din kasi yun magtanim eh. Pwede na tong ihalo sa sinigang na hipon. Ayan o. Ang haba.
Meron pa doon sa kabila. Pandagdag na. Ayan. Ayan. Meron na akong gulay. Pitas-pitas lang sa likod ng bahay. Meron din ditong mababa na nyug. <clears throat> Ayan o. Oh. Kahapon naggulay ako ng kalabasa. Dito ko lang kinuha sa mababa. Ayan. Abot lang ng aking kamay. Mababa lang siya. Maraming tanim din ditong gabi. Ayan o. Ito naman is dragon fruit. Nag-iisang puno. Namunga na rin naman yan, dalawang piraso. Kuha pa ako ng sili. Dahon ng sili. Ayan, maraming tubo. Ayan o. Huhugasan ko lang to. Ayan. Mm, maganda ang sikat ng araw ngayon. Mainit. Ayan. Pero umuulan sa hapon. Pero buti na yun, at least umiinit. Marami pang tanim dyan. Ayan, pili. Puno ng pili. Tanim ko rin yan. Taas na siya. Kuha pa ako ng dahon ng sili. Yan, dahon pa ng sili yan. Ito naman, kamunting kahoy or balinghoy. Ayan, pwede yang pagkuhaan ng yung talbos niya, gulay. Yung laman naman, pwedeng ilabon. Pamalit sa tinapay. Thank you guys for watching. Bye-bye.